Pumunta nga pala kami sa Gandara dahil meron sa amin nakapagsabi na meron na peryahan doon. Malapit na kasi ang pista dito kaya meron na naman tayong mapaglilibangan gabi-gabi. Kasama nga pala natin ngayon ang aking asawa at mga anak at pati na rin ang aking mga kapatid at mga pamangkin at pati na rin yung mga bayaw ko. At pagdating pala nga namin sa entrance ay kailangan na agad natin maglabas ng pera dahil meron nanlilimos dito. At kailangan daw bawat isa at magbigay ng 20 pesos at bibigyan naman tayo ng ticket nila. Pero sa tingin ko naman hindi naman sila nanlilimos, siguro naman sila ang nangongolekta sa mga bayad ng mga papasok dito. Kaya nakipag-usap na kami dito at humihingi na rin kami ng tawad dahil wala kaming mga pera. Nadala lang kasi kami sa aming mga emosyon dahil nang marinig namin na meron daw peryahan dito kaya pumunta kaagad na kami dito para malibang naman yung mga bata. At nang matapos naman kami magbayad, nang papasok na kami, tinatakan naman kami para daw meron kami mga tigaman na nagbayad na kami. At ang akala ko na dito lang kami magbabayad pero pasok pala namin sa loob, ay kailangan pala natin magbayad kung sasakay tayo sa kanilang mga bangkero doon. At nang dahil minsan lang ito mangyari kaya nagbayad na rin kami kahit medyo mahal-mahal. 50 pesos nga pala ang bayad dito kung gusto mong sumakit ang ulo mo. Mas mura kasi ito kaysa sa Tanduay dahil sa 50 pesos mo ay malalasing ka na rin. At nang dahil mga bata yung kasama namin kaya pinili na namin na pwede yung mga bata makasakay. At nang dahil marami ang tao dito kaya pumila na kami para makasakay kami agad. At hindi na nga nagtagal ay nakasakay na kami. At napansin ko nga dito na yung mga bata hindi nag-enjoy. Sa tingin ko yung mga matanda yung nag-enjoy dito. At hindi na nagtagal ay lumarga na kami. At ay papausa naman ako na sa aming paglarga ay naglinibot-libot la kami. Napansin ko tuloy na parang iniinuwat la kami. Sa aming 50 pesos na bayad ay 5 minuto na ininikot-ikot la kami. Nagsakit na lang ang ulo na trabaho. Pero okay lang naman, at least nag-enjoy yung mga matatanda na kasama ko. Pagkatapos naman namin sumakay sa manlulokong kabayo ay pumunta na kaagad kami sa Octopus. At nang dahil hindi na pwede sumakay yung mga bata doon kaya nanood na lang kami. Pinanood namin yung mga taong nagbabayad para lang paikotin. At kasama nga pala dito sa mga pinaikot-ikot ang aming kapatid na babae. Gusto ko sana subukan sumakay sa lahat ng mga rides dito kaya lang kinukulba pa ako. Kaya pinanood ko na lang yung mga tao na nagbabayad para lang sumakit ang ulo. Pagkatapos naman namin manood dito ay pumunta naman kami sa Caterpillar. At nang dahil pwede daw yung mga bata dito kaya hindi na kami nagruha-duha, sumakay na agad kami. Sa pasakay pa lang kami ay malipayon pa kami. At sumakay rin pala yung kapatid ko at pati na rin yung pamangkin ko at yung isa kong bayaw. Kaya sama-sama naman kami magpapasakit ng ulo ngayon. Sakto lang ito kasi hindi pa ako naka-experience sumakay dito. At ang dahil hindi pa kami lumalarga kaya pinapanood ko yung isa kong kapatid na andun sa taas ng Ferris wheel. Hindi na nagtagal ay lumarga na kami. Kung kanina nang pasakay pa lang ay masaya pa kami, ay ngayon hinihintay ko na kailan kaya ito huhinto. Sa kalagitnaan ay nagbabasol na ako na sumakay pa ako dito kasi ang kiwa. At hindi rin siya safety dahil walang seatbelt yung bata, harapit na mahulog dito. At nang matapos kami dito ay hindi na kami sumubok sa iba. Nanood na lang kami dito at nagplano na umuwi na. At ang ingay nga pala dito dahil nang makita ko ay nagsigawan yung mga tao.
25. 25, bola sa G. Meron 55, bola sa G. Larga naman ang bola.
Gumok ka man daw, harin. Sakay-sakay ka, gumok ka man daw.
Otso.